Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay uh, tungkol sa salitang pagpapahayag. Ito ang nakatawag pansin sa akin sa umagang ito at nais ko rin ibahagi sa inyo. Pero babasahin ko ang sulat, unang sulat ni Juan, uh, chapter four verses twelve to fifteen. Walang taong nakakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at magiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita namin at pinatotohanang sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag na si Jesus ang anak ng Diyos ay nananatili sa Diyos at ang Diyos na may nananatili sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay, nakatawag sa pansin sa akin dito ang salitang nagpapahayag. Gumagawa kasi ako ng content ito sa aking sa YouTube at nakita ko yung inspirasyon ng ng gawain ito. Kaya sa ating kalagayan ngayon, laman ng ating mga social media ay maraming mga trending. Trending ang paghihiwalayan, ang mga showbiz, ang buhay artista, buhay marites, at kaguluhan at pag-aaway-away ng bansa sa kapwa bansa. Minsan nakakatakot at nakakapagpaisip ng tungkol sa mga bagay na ito.
Kaya lang, sa puntong ito, nagbigay sa akin ng inspirasyon ang mensahe ng Diyos, ang mensahe ng paano tayo nagpapahayag ng salita ng Diyos. Sa ating buhay, dumadating ba sa ating inspirasyon ang pagbabahagi ng kalawalhatian ng Diyos? Ang papagpapatunay na si Jesus ang Diyos, ang sabi ng Panginoon, uh, tayo'y mananatili sa Kanya at Siya ay mananatili sa atin. Napakagandang imbitasyon ito ng Diyos at muling paalaala upang sa ating mga Kristiyano at buhay may pamilya kung saan tinawag tayo ng Diyos na magpahayag ng kanyang salita. At ang pagpapahayag ay hindi lamang pagsasalita, kundi ito ay pamamaraan ng paano tayo nagpapatotoo sa ating mga ginagawa, sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang nakita ko ditong hamon na at imbitasyon at paalaala ng Diyos sa akin, pwede na rin sa atin at sa iba, ay simulan natin sa ating sarili, paano pa tayo nagbibigay ng time upang patuloy nating buksan ang ating mga isipan at magpahayag ng salita ng Diyos sa atin. Tayo muna mismo bilang uh, tao, bilang mga anak ng Diyos. Ikalawa, ganun din sa ating pamilya. Paano tayo nagpapahayag ng at bilang witness sa ating pamilya at sa ating komunidad. Ang isang mahalagang nagbigay sa akin dito ng inspirasyon ay ang gawaing ganito, ang pagpapahayag ng salita ng Diyos sa social media. Minsan, naghahanap ako ng inspirasyong ito, pero ito pala yon. No? Ang pangako ng Diyos ay mananatili tayo sa Diyos at ang Diyos naman mananatili sa atin. Napakaganda ng inspirasyong ito. So, hindi pala ito kawalan, kundi hindi lamang isang trabaho, kundi ito ay isang ministry, paglilingkod sa social media na ibahagi ang ating napulot na mga pagninilay at mga karanasan na sana'y makatulong din sa iba sa kanilang paghahanap sa kapayapaan at paghahanap ng pag-ibig. Ang lastly, ang patuloy kong ginagawa noon nung ako ay uh, pastoral pa, ang Bible sharing groups. Pagbubuhay nito na mayroong uh, mga taong nagtitipon-tipon at nagbabahagi na ng salita ng Diyos. Dito nagiging buhay ang pananampalataya at uh, pagkilala sa Diyos sa pamamagitan ng bahaginan. Kaya muli itong paalaala at call to action na sana'y patuloy tayong magpahayag ng salita ng Diyos sa sarili natin, sa pamilya natin, sa kapwa at komunidad. So ito po muna ang aking babahagi at magandang araw po muli sa ating lahat at God bless at patuloy tayong magpahayag ng salita ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.